Paano nga ba mag-claim ng parcel? Paano kapag ka wala kang I D? Paano kapag ka wala ka pang reference or text message na nare-receive kay L B C? Tapos pwede bang buksan yung parcel bago bayaran sa L B C? Ayan, so sasagutin natin yan sa video na to. So ayun guys, no, dapat, ang una, dapat makareceive kayo ng text message galing kay L B C na pwede mo na i-claim yung parcel sa branch nila. Ayan, yung text message na yon, usually meron yung reference number. So ang una, dapat makareceive ka ng text message galing kay L B C na pwede mo na i-claim yung parcel. Ngayon, kapag ka wala kang text message na na-receive galing L B C tapos matagal na na naipadala yung item mo, pumunta ka na sa pinakamalapit na branch ng L B C sa inyo para ipa-double check yung status. Or pwede mo rin gawin, i-track online yung status ng parcel na pinadala sa'yo. At bago kayo pumunta ng branch ng L B C para kunin yung parcel, kailangan meron kayong dalang I D. Ayan, kasi i-verify nila kung tama ba yung magre-receive ng item sa L B C. Ayan, so kailangan nilang i-double check yun, kaya kailangan ng I D for verification. Ngayon, kung wala kang I D, pwede mong dalhin yung police clearance or yung barangay clearance. Ngayon, kapag ka nasa L B C branch na kayo, no, sabihin nyo lang sa L B C staff na magki-claim kayo ng parcel. Ngayon, si L B C staff, i-check nyo yung listahan nila kung nandoon ba yung pangalan mo. Tapos, ipapakita mo lang yung I D for verification na ikaw talaga yung magki-claim ng parcel. Pag-claim ng parcel, wala ka naman ng fill upan. Ayan, kailangan mo lang may pirmahan. Kailangan mong pirmahan yung receipt, ayan, tapos yung listahan nila. Para merong katunayan sa L B C na nakuha mo na yung item sa kanila. Tapos, pwede mo nang bayaran yung declared amount ng item or yung shipping fee kung C O P yung transaction mo, no? Kung cash on pick up. So, ayun guys, no, kapag ka nakapagbayad ka na, ibibigay na ng L B C staff yung parcel mo. O nga pala guys, no, iba ang proseso ng pag-claim ng parcel sa L B C, ayan, versus doon sa branch collect, no? Yung kukolektahin mo na yung payment ni buyer or doon sa pinagpadalhan mo sa L B C. Bali, magkaiba yung proseso yon, no? Bali sa branch collect, no, sa pagkuha ng payment doon sa buyer mo sa L B C, ayan, meron kang fill upan doon. Kapag ka naman parcel na pinadala sa'yo yung kukunin mo, wala ka naman ng fill upan. O nga pala guys, no, ma-share ko lang, no, kapag ka sa S M branch kayo ng L B C magki-claim, ayan, usually, pwede doon yung GCash. Ayan, so kapag ka magbabayad kayo ng shipping fee or yung amount ng item, pwede sa kanila yung GCash. Pero hindi lang sure kung lahat ba ng branch ng L B C sa S M ay pwede na ang GCash. Ayan, kasi base sa experience ko nung nag-claim ako ng parcel sa L B C S M Aura, ayan, at babayaran ko yung shipping fee, pwedeng magbayad through GCash. O nga pala guys, no, kapag ka mag-claim kayo ng parcel, hindi pa pwede yung bubuksan niyo muna yung parcel tsaka nyo babayaran. So hindi pa pwede yung kailangan buksan muna yung parcel tsaka nyo babayaran sa L B C yung shipping fee or yung amount ng item.
Ayan. Para maiwasan yung may scam, no, try nyo magpa-vouch doon sa seller, no, or ipa-legit check yung pinagbilhan nyo or yung online shop na pinagbilhan nyo para make sure na legit yung uh, item na darating sa inyo sa L B C. Kasi hindi pa pwede kay L B C na bubuksan muna yung item bago bayaran sa kanila. So, hindi pa pwede yon. So, yun guys, no, bali, ganun lang kadali mag-claim ng parcel sa L B C. Sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So, ganito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.